Dito eh. Di ba?
Sige na.
Alika na.
Ha? Kain na.
Kasi pagkain natin. Yala, yala, sura.
Yan mga pagkain ng mga ano.
Sarap ng pansit.
Tayo.
Ito eh. Ayan, ayan.
Lapang, lapang.
Lamon, lamon.
Nan si Nili, nahiya daw.
Yan ang kinakain niya. Ay, Indonesia.
Uy! Kain kayong dalawa!
Indonesia, yan o.
Listen, Timafi, Akil. Inti, inti, uwa, inti, uwa, inti. Yala, akil, akil, yala.
Pansit.
Ano daw yun?
Hoy! Sabar habo. Wala dapat Akil, Akil.
Jo, ano
Akil kalah sa bibi.
Ha? Surprise! Surprise! Ano ba yan?
Cobs.
Ano ba to? Horse.
Dahan-dahan!
Dandan! Ano ba? Cobs! Teka lang!
Putang ina, kubos pala.
Ako ka?
Nakatakip pa talaga, no?
Akala ko special.
Ate Shirley, ano na?
Kala mo surprise?
Kain ka na.
Hingi nga ako ng
R C!
Sino gumawa nito, Jo?
Akil, yala tayo.
Yeah,
Ate Jo, ba't hindi ka
Sino gumawa nito, Jo? Kayo?
Kain ka.
Lang si Kupa.
Mm.
Dito.
Ate Shirley, nasaan yung isang
Ewan ko, hindi ko nalalaman. Nasaan ba?
Jo, pengen naman ako
Bakit yan?
Sige na, Jo. Ikaw naman kunin kunan ko.
Thank you.
Ano tinidor?
Ano?
Bakit?
Naka-video.
Nakadal.
Naka-live siya.
Oo. Hmm? Gawin ba yan?
Thank you.
Lamon. Lamon.
Yala, Jo, lamon ka na rin.
Alin, laki mo dito para makakain ka. Mamaya uwi ka na. Teka lang.
Kaya na nakain.
Si Lani kasi gusto niya talaga. Kunan ko si Lani.
Para pagsigaw.
Souvenir natin lahat, marami tayo dito.
Oo nga.
Ngayon lang to nagkataon, no?
Sauce para na sauce.